Good morning mga kapatid. Hallelujah. Narito po ang ating verse ngayon mga kapatid. Sinulat ni Apostol John sa Revelation po, no? Revelation three verse twenty. Napakagandang verse. Narito, narito nakatayo ako sa may pintuan at kumakatok. Kung ang sino mang tao ay duminig sa aking tinig at magbubukas ng pinto, ako ay papasok sa kanya at maghahapunan akong kasalo niya at siya nakasalo ko. Amen. Glory to God. So, anong ibig pong sabihin mga kapatid? Narito, nakatayo sa pintuan. Ibig sabihin po mga kapatid, ang ating Panginoong Kristo po ay nandyan lang po siya sa ating, sa tabi natin. Ito pong sinabing nakatayo sa pintuan. Ito po yung mga puso po natin mga kapatid na kung tayo'y makarinig sa Kanya at bubuksan natin ang ating puso mga kapatid at papasukin natin siya, tanggapin po natin siya bilang Lord and Savior sa ating buhay, ay ang sabi po dito ay ako'y papasok sa Kanya at maghapunan akong kasalo niya. Ibig sabihin mga kapatid, kung tayo'y fully repent, papasukin natin ang ating Panginoong Kristo sa ating puso, ay kasama-kasama na natin siya saan man tayo mapunta mga kapatid. Naroon na po sa atin yung Holy Spirit na mananahan sa ating buhay. Siya po ang guidance, counselor, siya po lahat ang magaguide sa atin. Ano man ang kalooban ng Ama ay yun po ang susundin natin dahil nandoon na po ang Holy Spirit sa atin, no? So yan lang po mga kapatid. Hindi pa huli. Ito ang takdang panahon na papasukin po natin ang ating Jesus Christ sa ating mga puso. Kumakatok po siya sa ating mga puso. Glory to God. Hallelujah.